Guys, good afternoon. So, share ko lang po sa inyo guys kung ano yung lagayan ko ng aking mga chichirya. So, ito po yung tray na lagayan ko ng chichirya. So, ilang layers po yan ay one, two, three, four, five layers po yan guys. So, ayan, punong-puno. So, maganda tingnan pag ang ating mga lagayan ng chichirya ay punong-puno kasi maganda din sa mata ng ating mga customer. So, aside dyan guys, meron din tayo dito na nakaharap sa aming tindahan. So, may mga nakasabit-sabit din ako dyan na mga Uh, chichirya. Ito yung strip na nabibili lang natin sa Shopee at Lazada. So mura lang to guys, nasa nine pesos lang ata. So matagal na to sa akin, so two years na ata. So ganyan po siya yung sa harap niya. So ito dati guys, nilalagay ko siya dito. Actually dito siya banda. So pakita ko sa inyo. Oops, ano yun? So dito siya nakalagay dati. So actually ito baliktad to, binaliktad ko na lang. So dati guys, nakalagay siya dito sa may gilid po ng, ito po yung freezer namin. Tapos, dito ko po siya nilagay yung itong tray na to. So, binaliktad ko na to siya guys kasi ito ilalagay ko naman dito banda. Dito banda sa may uh, gate po namin. Parang dyan lang. Kasi pag nandito po kasi siya dito, uh, masikip na po yung labasan namin, yung daanan po namin. So, mahirap po siya. So, ganito po, uh, ilalagay ko lang po siya dito sa may unahan. So, uusog ko lang siya. So, ito po yung itsura niya. Ayan. So, punong-puno guys. So, ayan nga guys, balik tayo kasi may bumili lang. So, ito yan, nakalagay po siya dito. So, nakaharang po siya. So, mahirap po sa amin na dumaan-daan dito. So, hindi naman siya ganun. Ganyan po siya. So, mahirap po siya daanan dito sa amin. So, ito po yung sa pinto. Sa pinto namin. Tapos, dito po yung creamline ice cream namin. Tapos, pag dito dumaan ka, mahirap siya pag nandito. So, ang gagawin ko po ay ililipat ko po siya para maluwag-luwag naman po ang aming daanan. Ilalagay ko lang po siya dito guys. Dito. Yan. So, dito ko muna siya ilalagay para naman guys, lumuwag yung area namin. So, yung daanan ay dire-diretso na lang siya, di ba? So, maganda tingnan at okay siya. Compare nung nandito nakalagay yung tray ng aming chichirya. So, ayan guys, ito yung aking tindahan. So, nakapag-display-display din ako kahapon. So, ayan. Ito po yung mga chichirya ko sa taas ay yung mga malalaki. Sa mga baba naman po ay yung maliliit na chichirya. Ayan. So, doon naman po guys, yun po yung nasa sa harapan mismo ng chichirya. Share ko lang sa inyo guys kung magkano po to siya binili sa uh, malapit lang po dito sa amin sa tindahan. Uh, mag, uh, ano po to guys, nasa one four, one thousand four hundred po ang bili ko nito. So medyo mahal talaga yung mga ganitong lagayan tray. So ayan. So makikita, actually may mabibili din naman kayo sa uh, Shopee at saka sa Lazada.
Ganon din po ata yung presyohan ng ganitong tray. Kasi nga, uh, dagdag din po kasi siya ng delivery charge pag sa, sa Shopee at Lazada kayo bibili. So, ayan. Medyo malaki siya. Ayan po siya guys. So, kung dadangkalin ko ng kamay ko, nasa one, two, three. O, nasa ganon yung haba nito. So, ilang, pag malalaki, mga apat po ang makalagay dito. Sa pag maliliit naman po, nasa one, two, three, four, five po yung chichirya na pwede nyo ilagay sa kada isang ganito, isang uh, tray. So, ayan. Ito po yung itsura niya. So, kaya ko lang siya binaliktad guys, kasi mahirap pag yung doong harap ay baliktad. So, ito dapat nakaharap, di ba? Kaya lang nandito kasi ako sa likod. So, para mabilis lang po siya makuha, mahatak at maibigay sa customer. Kaya binaliktad ko na lang to. So, ayan po yung itsura niya. So, yan lang guys. Uh, yun lang po sinishare ko. Thank you for watching. Bye!